Sinalakay ng mga magnanakaw ang isang bahay sa Dasmariñas, Cavite. Sapul sa video ang dahan-dahang pagkilos ng suspect habang mahimbing na natutulog ang mga biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Kahimbingan ang tulog ng mga residenteng ito sa ikalawang palapag ng kanilang bahay sa Dasmariñas, Cavite. Nang masapul sa C C T V ang lalaking ito na isa palang magnanakaw. Pumasok pa ang kawatan sa isang kwarto at paglabas ay may bitbit ng bag. Matapos niyan ay bumaba siya sa unang palapag ng bahay kung saan may isa pang tulog na residente. Kinuha ng magnanakaw ang isa pang bag sa sopa. Sandali siyang mawawala matapos pumunta sa looban pang bahagi ng bahay. At paglabas ay makikita ng may isinusuksok na nakaw na gamit sa shorts. Hindi pa natapos ang kawatan at hinalungkat ang mga bag na nakasabit sa hagdan. Sandali siyang natigilan nang maalimpungatan ng tulog na residente. Bumalik lang sa pagtulog ang residente kaya nakakuha na rin ng tiyempo ang magnanakaw na tumakas. Nangyari ang panloloob na yan pasado alas kwatro ng umaga nitong January fourteen. Ayon sa residenteng si Arlene, aabot sa fifty-two thousand pesos na pera ang natangay ng kawatan mula sa mga bag sa loob ng bahay.
Ang kinuha niya lang talaga is cash. Iniwan niya yung A T M and I Ds. Mga valuables iniwan niya, cellphones, laptop.
Posible raw na nakadaan ang sospek sa kanilang balkonahe.
Kasi wala siyang grills at saka bukas, nakabukas siya, yung screen lang yung nakasara. Dumaan siya sa likod, tumawid siya sa bakod, then sa railings ng bakod, then sa balcony. Hindi siya ganun kadali akyatin.
Naipablatter na raw ang insidente sa barangay. Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng magnanakaw.
No idea kami kasi first time na first time namin nakita yung ganong itsura. Tapos nire-recall ko yung mga naging construction worker dito, hindi ko naman siya namumukhaan.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.